Good morning, good morning, good morning mga idol. Uh, kasalukuyan akong nagpapausok, pinapausukan ko itong aking ampalaya para yung mga insekto na kumakain ng dahon at saka ng bunga niya eh magkahulog, mawala. Kaya pinapausukan ko. Ayan. Mahinang usok lang naman. Uh, may mga bunga kasi dito. Ayan, may mga bunga siya. Ayan, ayan pa oh. Ito pa oh. May mga bunga siya. Eh, napansin ko yung ilang bunga nagkakaroon ng dilaw. Naninilaw siya. Ito pa oh, may mga bunga siya dito. Mayroon nagsasabi na sprayan ko daw. Pero ako gusto ko na lang na ganito na lang. Pausukan ko na lang para yung mga insekto na nakatago sa loob ng dahon at saka sa bunga eh mawala, mahulog. Ayan. Effective naman to mga idol. Ah, uh, usukan ko mga kalahating oras. Para ang dami kasing bunga pa eh, oh. Oh. So, kakapitas ko lang nung nakaraang araw. Marami na naman siya mga bunga. Eh sayang naman kung masisira lang. Kaya inaagapan ko na pausukan. Marami pang bunga doon sa taas, mga nakatago. Mga idol, ayan. Ayan, ganun lang mga idol. Ganito lang yung pamamaraan ko. Good morning, good morning sa inyo mga idol. Good morning, good morning. Ayan. Pinapausukan ko siya. Oo. Ayan, para mawala yung ano, mawala yung insekto. Para magkalaglag yung mga insekto. Uh, may usok yan. Uh, ayan, umuusok yan, oh. Diba? Kita niya may usok. Okay mga idol. Okay. Morning, good morning. Yun lang po. Bye-bye. Thank you for watching. Please like, follow, and share. Bye-bye.